Hello, no, so ngayon, no, ang gusto ko malaman nyo, no, na maraming mga tao ngayon, no, na kumbaga ginagamit na ni Satanas, no, to deceive, no, to deceive sa mga tao. Kung maaari sa mga tao rin, no, na naglilingkod sa Panginoon, no, na nananampalataya, no. Maraming mga tao, no, na kahit anong pilit na sinasabi dito sa Biblia na bawal sambahin ang mga rebulto na ito, bawal sambahin or bawal gumawa ng mga ganito or ganito kasi kinamumuhian ito ng ating Panginoon. Pero itong mga tao nito, no, na sumusunod or naglilingkod ni Satanas, no, na alam nila yung kasulatan. Alam nila na bawal ito, pero hahanap pa rin sila ng ibang pamparaan or iba pang mga verses sa Bible, no, na nagpapakita na sumasamba daw yung mga propeta doon sa mga rebulto o sa mga image, no. Alam nyo ba na itong mga taong ito is hindi nila, kumbaga, ang katotohanan ay wala talaga sa kanila. Ang katotohanan ay nagsasabi na sa kanila na ganito. Yung kautusan ng Panginoon, ipinadala sa mga taong ito. Itong mga taong ito, ito yung mga tao, no, na napapailalim sa kautusan ng Panginoon. Ang kasalanan, nagiging malala lang yan sa oras na pinadala ang kautusan. No? Pag ang kautusan pinadala na, yung kasalanan, nakikita mo na pinakamasama. At dahil nalalaman mo na na pinakamasama pala yung kasalanan na nagawa mo, ang isang tao na mamatay sa kasalanan sa pamamagitan ng kautusan. Pero itong mga taong ito, ang utos ng Panginoon, huwag kang gumagawa nito, huwag kang gumawa ng mga imahe nito, huwag kang sasamba nito. Pero si Satanas, gumawa rin ng paraan na hahanap rin sila ng mga verses sa Bible kung saan may tao na sumasamba. Halimbawa nun, no, nung pinagawa daw ng Panginoon, di ba, yung pinagawa ng Panginoon yung propeta noon sa panahon ng Moises ata yun, kay Joshua ba yun, no, ng kerubin, di ba, kerubin kay Moises ata yun. Ano sabi nila? No, hindi pinagbabawal daw ng Panginoon na sambahin o gagawa ng mga image. Kasi inutusan pa daw sila ng Panginoon na gumawa ng mga kerubin, no? Kahit na alam naman dito na kung anong purpose noon ng kerubin. Ang ibig sabihin kasi nito dito sa kasulatan na huwag kang gagawa ng mga ito, ini-encourage pa rin nila yung mga tao, no, na yung mga tao na sumusunod sa kanila, yung mga tao na hindi nagbabasa or hindi talaga alam kung ano yung salita ng Panginoon, kung ano yung totoong kautusan ng Panginoon, kung ano yung kalooban ng Panginoon. Sa bawat sinasabi nila na sambahin ito, ganito, ganyan, kasi nag-utos ito, ganito, ganyan, iniba nila yung kautusan, iniba nila yung sinasabi ng ating Panginoon. Kaya ito yung sinasabi ng ating Panginoon dito sa Deuteronomy. No, sabi ng Panginoon, Na-worry or nabalaka, ano ba tawag niyan, nababahala ako. Baka ibahin ito pagkaintindi sa aking mga kaaway. So iniba nga, no? Iniba nga ng pagkaintindi sa mga tao kung ano yung kautusan or kahulugan ng salita ng Panginoon na bawal ito, ano ito, gawin mo ito, bawal ito, ganito. Iniba nila. At patuloy nilang ini-encourage yung mga tao na sambahin yung mga rebulto. Kahit na nakasulat dito sa Biblia na every time na sambahin mo ang rebulto, sinasamba mo na ang demonyo. Kasi ang kasulatan dito mismo, sabi ni Apostol Pablo dito, no, na walang tao, no, walang tao na makapagsamba, no, or walang tao, no, na pagkatapos mong inumin, uminom ka sa kupa ng Panginoon, iinom ka rin doon sa kupa ng demonyo. At sinasabi din dito, no, na ang ibinigay nilang halad or hinahalad nila doon sa mga rebulto ay doon nila ibinigay o hinahalad doon sa mga demonyo at hindi sa Panginoon. Kasi rebulto yan eh. Every behind, no, sa bawat likod ng mga rebulto ito, may demonyo yan. Every time na sinasamba nyo out, pinaglingkuran nyo ang mga rebulto na yan, ang demonyo ang pinaglingkuran nyo. Pagdating ng araw, kung ano yung tinanim nyo, yun din yung aanihin nyo. Ang sinasabi ng ating Panginoong Kristo dito, kung ano yung iniisip ng bawat tao na matuwid or dinadakila ng mga tao, walang kabuluhan sa harapan ng Panginoon dahil alam ng Diyos kung ano yung nasa puso natin. Maraming mga tao na nagki-claim they are from God, they are following God, following Christ, believing in Christ. Pero sumasamba sa mga anito, lahat kasi ng klase, bawat mga bagay kasi na tinatawag nilang hobbies or kumbaga yung nasanayan mo ra or minamahal mo yung bagay na yun, idolaters po yun. Halimbawa, napagmahal ka sa isang salapi, sumasamba ka na sa salapi. Sumasamba ka, yung lahat na lang ng mga gamit, gadget, ano, halos araw-araw na lang yun na to ba? That's, hindi lamang po talaga ang pagsamba mo sa mga rebulto is yun lang yung sinasamba mo or yun lang yung Diyos-Diyosan. Maraming mga Diyos-Diyosan yan. Kung ano nasa puso ng tao or ano yung nagiging sentro sa puso ng tao, laging ginagawa ng tao, yun po ay nagiging Diyos sa isang tao. No? Nagiging Diyos-Diyos na po yun sa isang tao. Kaya mag-ingat po tayo. Sa panahon ngayon, ang kaligtasan pinakamahirap dahil nga sa temptasyon o tentasyon, no, na nagsilipana dito sa mundong ito, dumarami at nag-aalab. No, ganito ang nangyayari dito ngayon sa panahon natin. Iba noong unang panahon maglingkod ka sa Panginoon kasi walang masyadong mga tentasyon ng mga gadget na asyang nagpapaligaw sa bawat tao.
Hindi gaya ngayon na panahon, every time. No, kaya nga marami pa rin mga pastor, evangelist, leaders, Christians, no, na hindi talaga umabot sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. Hindi talaga umabot sa kaligtasan. Yung iba, sinasabihan nga ng Panginoon, di ba? "I never knew you." Di ba? Di ba, Panginoon, ganito, nagpi-preach kami, nagpapaalis kami ng mga demonyo sa pamamagitan ng iyong pangalan. Pero ano sabi ng Panginoon? "I never knew you." No? Lumayo kayo sa akin, mga taong panghimaraot, tawag nun. Yun. Yun yung ating babantayan. Wala pong perpekto sa atin. Lahat po yan. Kung ang isang tao makapagdesisyon na maglingkod sa Panginoon, prepare yourself for war against Satan. Tentasyon, yung isip mo, puso mo, yun yung unang kalaban mo. Tapos papasok yung mga tao, no, na ginagamit ni Satanas, tintalin ka, ganito, kaliwa kanan yan, tali at kaliwa kanan, harap at sa kalikuran, aatake yan sa'yo. Sa pamamagitan ng mga masasamang salita, yung aanyayahan ka sa paggawa ng ganito mga bagay, hindi mo malalaman, no, na unti-unti ka na palang nililinlang ng mga taong ito na makagawa ka ng kasamaan or mapabilang ka sa kanilang mga ginagawang kasamaan, no, na mga hindi maganda, hindi mo malalaman. Yun pala, yun yung isang taktika ni Satanas kung paano niya linlangin ang isang tao. Kung paano niya i-deceive, no, or to destroy that person, no, na papalayo ang isang tao sa Panginoon. Yung puso ng tao, instead ng Panginoon, unti-unting mawawala yun at malalayo at mapapalit yung mga kasalanan na nagagawa ng isang tao. Ito yung purpose ni Satanas, no, to destroy you. Alisin niya yung Panginoon sa puso mo at ipapalit niya yung mga kasamaan, yung buhat gawa sa laman, yung lahat ng mga kasamaan, yung pagpaninira natin sa kapwa, yung mga chismis, o ano man yung kasamaan na hindi natin namamalayan. Bilang isang Kristiyano, ito po'y dapat nating iwasan. Marami pong nagagawa niyan. Ako, inaamin ko, nakagawa ako niyan minsan. Pero nalalaman ko, mali pala to. Repent. Repent as long as there's life. No, as long as there's life. Tapos, wag lagi ka na magbabantay sa bawat lakad mo. Kasi hindi mo alam. Si Satanas din, andyan din sa paligid. Andyan din sa paligid, nag-aabang yan. Tulad yan ng isang, kumbaga, leon, no, na handang umatake anytime. Kaya lagi nating, ang ating natin gagawin is to stand firm. No? Tayo tayo na magiging, tatayo tayo na matatag sa pamamagitan ng ating paniniwala at pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. Alam ng ating Panginoong Kristo, wala tayong laban ni Satanas. Wala tayong magagawa, kaya nga sinasabi ng ating Panginoong Kristo, "I will be with you till the end of the age." No? Hanggang matunaw or hanggang sa katapusan.
Lagi siya nandito sa atin kung siya ay ating gawing sentro at ating Panginoon na paglingkuran at sa Kanya tayo sumasampalataya. Umiwas kayo dyan sa mga tao na walang ibang ginawa kundi linlangin kayo or iligaw kayo sa pamamagitan na pagsamba sa mga rebulto. Ang bunga niyan, kamatayan, no? Warning yan sa Panginoon dito. Lahat talaga niyan dito. Sinasabi din dito sa Biblia, sa Revelation. Ending talaga sa mga sumasamba sa mga rebulto, idolaters, idolatry, adultery, sorcerer, o mga magical, magician, impyerno, itatapon sa impyerno. Yun yung sinasabi dito sa Revelation ni Juan. No, according to the Revelation, according sa Revelation na sulat ni Juan, yun yung sinasabi ng ating Panginoong Kristo dito. Ito yung mga patutunguhan natin kung tayo po ay patuloy na gumagawa ng kasalanan at lumalayo sa ating Panginoon. No, so hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless everyone.